Heto na muli tayo sa ating Politiwho. Kaya naman makihula na kung sino itong mambabatas ang tila inuhaw lang ang mga residente sa proyekto nitong patubig. Ayon sa ating scooper, excited pa naman daw ang kababayan ni subject sa ipinapangakong linya ng malinis na tubig sa liblib na komunidad ng probinsya.
Wow!
Kung saan multimillion aniya ang pondong inilaan dito. Pero makalipas ang ilang buwan, tila balong natuyo raw ang proyekto. Dahil bukod sa nalimas na aniya ang pondo ng sinasabing patubig project, pati raw ang kontraktor walang natanggap na bayad sa kanilang serbisyo. Very timely nga raw ang problema dahil lumalaganap pa naman ngayon ang krisis ng El Nino sa Pilipinas. Kaya mga residente pahirapan humagilap ng tubig sa kanilang baryo. Ang masaklap pa rito, hindi mahagilap sa kanyang opisina ang mambabatas at maging sa mga sesyon na animoy missing in action rin ito. Clue, ang solon na sinasabing tinuyo ang pondo sa proyekto ay may katukayong gurang na entertainment star.
Wow!